Ano gagawin mo kung bigla kang mabiktima ng hulidap habang nagmamaneho sa daan? Yan ang Alisto Challenge na haharapin ng kapuso aktor na si RJ Padilla. Maging alisto kaya siya o maging biktima? Noong nakaraang taon, naging viral din sa social media ang larawang ito. Isang SUV ang hinarang sa EDSA Mandaluyong. Ang dalawang sakay nito dinukot, pinagnakawan at idinitine ng ilang oras. Ayon sa imbestigasyon ng PNP, ang mga lalaking nanutok ng baril ay pawang mga aktibo at dating pulis. Naghain ng not guilty plea ang tatlo sa labindalawang pulis sa suspect sa kasong carnapping, kidnapping, serious illegal detention at robbery. Ang mga insidenteng tulad nito ay tinatawag na hulidap o pinagsamang huli at hold up. Ay sa PNP, hindi lahat ng nasasangkot sa tinatawag na hulidap ay mga pulis o law enforcer.
Ah, Ang hulidap kasi hindi naman talaga ginagawa yun ano, ng ating regular officers. Minsan, uh, nagpe-pretend din yan ng mga law enforcers para lang ah, ah, kumita ng pera at makaloko rin ng ibang mga tao.
Mga kapuso, nako, ngayon ituturo sa atin ng Police Chief Inspector Kim Molitas ng NCRPO. Ang ilang alisto tips para maging ligtas ang ating pagmamaneho at paano magsisigurong ligtas sa mata ng mga kawatan at ating sasakyan.
Sa pagmamaneho, importanteng sumunod sa batas trapiko. Sakaling may nagawang paglabag, ito ang payo ng pulisya.
Madam, kunyari na nahuli ako, no, nag-violate ako ng isang batas, tapos may lumapit sa akin na manghuhuli, ano pong kailangan kong gawin?
Oo. Mhm. Ah, kilalanin natin yung ating enforcer. Itanong natin kung anong pagkakamali natin o kaya kung anong na-violate natin para maipaliwanag sa atin kung ano yung pagkakamali natin. Hinihingi ko rin sa ating mga kababayan, huwag natin i-encourage no, yung ah, bribery.
Para naman makaiwas sa mga kawatan, inspeksyonin ang sasakyan bago sumakay.
Tingnan nila kung may pagbabago, kagaya ng ating mga pinto. Tingnan muna natin kung pareho lang ba yung ah, itsura nung umalis sila. Tapos ah, tingnan din nila, lalo na yung sa likod, kasi minsan kasi yung ating mga sindikato, nabubuksan nila tong trunk na to eh.
Silipin muna ang loob ng sasakyan.
May possible na may pumasok doon at antayin kang makabalik sa kotse mo, saka ka susugudin o gagawin yung kanilang mga plano?
Oo, tama, oo. Saka sila, ah, saka kanila ikakarnap.
Ang kapuso aktor na si RJ Padilla, ano kayang gagawin sakaling maipit sa isang hulidap? Sumailalim muna siya sa makeup transformation.
Ang pagkakaalam ng batang aktor, dadalhin siya ng aming team sa isang lugar kung saan isasagawa ang briefing para sa Alisto Challenge.
Actually, inisip ko kung ano i-brief sa akin, ano yung pag-uusapan, kung, kung paano yung setup, kung anong gagawin. So, no idea talaga ako kung ano.
Habang nasa biyahe, tinawagan ni RJ ang kanyang asawa.
Tinawagan ko si Mrs. Na alam ko lang, kamusta sila sa bahay. Anong dinner na lutuin mo? What's for dinner? I'm hungry. Oh, sige babe, at nag-shoot pa kami. Alright, sige, sige.
Pagkababa niya ng cellphone, biglang may humarang na isang van sa kanilang sasakyan. Si RJ na tiling kalmado.
Unang iniisip ko parang, ano ba, totoo ba itong nangyayari? Or kasama to sa gimmick? Or ano ba to? Tapos parang napapansin ko, pwede ring may gumigimik din kasi napansin na may nagsushoot sa loob ng kotse.
Ang hindi alam ni RJ, ito na ang simula ng aming hamon. Ang setup, hulidap. Apat na lalaki bumaba sa van, lahat pawang kasabwat ng alisto na magpapanggap na pulis.
Mga pulis kami, lisensya mo.
Pulis kami ha. Lisensya mo, Brad.
Ano po violation ko, sir?
Pakala ka na lisensya mo.
Walang kamalay-malay si RJ na pati kanyang driver, kasabwat din ng alisto.
Ano po violation?
Pakala ka na lisensya mo.
Violation mo. Dito sa Quezon City, may ang limit na hanggang 20 kph na ang dapat tinatakbo mo.
Ah, bakit na?
Eh masyado kang mabilis eh.
Sir, baka, baka po pwedeng yung boss ko na lang po kausapin niyo, sir.
Baka sino ba ang boss mo na yan?
Boss mo ba yan?
Eh brad, itong driver mo, masyado mabilis magpatakbo eh.
Eh,
Eh lumabag kayo sa batas eh. Hindi, bumaba na lang kayo sir para mapag-usapan natin ng maayos.
Teka, teka. Patingin muna ako ng ID niyo na pulis kayo bago ako bumaba.
Si RJ hindi bumababa hanggat walang pinapakitang ID ang mga nagpakilalang pulis.
Sabi nila, pulis sila undercover. So, nung hininga ko sila ng ID, wala silang mailabas. Ah, hindi ako pwedeng basta-bastang bumaba ng
Ang mga nagpakilalang pulis pinagdiskitahan pati ang dala naming kamera.
pare, pare, eh, baba mo yung ano mo.
Tingin muna ako ng ID niyo.
Huwag mo kami kunan.